Hello guys, good afternoon. So ayan guys, so masaya ako kasi may natulungan ako kahit sa pamamagitan ng pag ano, libre ng sakay. So ito nga guys, ito yung purpose ko. Kaya ako nagpalagay ng sidecar sa motor namin. Kahit simpleng sidecar lang yan guys, kahit hindi siya bago, basta mapapakinabangan namin at mapapakinabangan ng iba. So ito na nga guys, si nanay, nakita namin nag-aabang dun sa kanto. So, binalikan namin. Tinanong ko siya kung pupunta rin ba siya ng bayan. Sabi niya oo daw. So, kaya sabi ko sa kanya, Nay, sabay ka na lang sa amin. Kaysa mamasahe ka, <clears throat> at least sa amin, libre na. So, sumabay naman siya, nagtiwala naman, sumabay siya, nakiangkas, din, nakiangkas na rin siya. Kaya, masaya ako guys kasi ito yung purpose ko rin. Kasi dati nung nakamotor kami guys, single lang yung motor, wala pang sidecar. Madalas akong nakakita ng isang matandang babae na payat na nagtratrabaho siya sa factory. Madalas namin siyang nakitang naglalakad. So gusto namin man siyang iangkas, hindi naman pwede kasi tatlo na kami ni <laughs> Ana saka ni Baby. So sabi ko kay Ana, ano kaya kung palagyan na lang natin sidecar para iwas huli? Kasi wala rin kami lisensya guys. So iwas huli, tapos pwede rin bang service-service? Sabi ko. Tapos makakaangkas pa tayo ng mga ibang ano tao na naglalakad, yung mga nagtitipid sa pamasahe. Kaya ang ginawa namin, bumili kami ng second hand na sidecar. Tapos, pinasidecaran namin to. Kaya yan guys, ang laking tulong nito guys kasi kung sino man yung gusto namin iangkas, pag nakik- nakakakita kami guys ng mga may, may edad na na nag-aantay ng ano, nag-aantay ng sasakyan or naglalakad, na iangkas namin. So malaking tulong talaga guys kasi gaya nito si tatay, nakita namin naglalakad. Kita ko siya hingal na hingal na siya guys. So nakita ko, sabi ko, <clears throat> "Tay, sumabay ka na sa amin." Tinanong ko siya kung saan siya pupunta. Eh malayo pa yung tinuturo niya guys. Kaya sabi ko, umangkas ka na lang po sa amin. Ihahatid ka na lang po namin. Kaya yun eh, si tatay, galing siya sa Bicol guys. So may hinahanap siyang nagngangalang Rabago. Kaya inangkas namin, tas hinanap namin kung saan siya pwedeng ihatid yung lugar na sinasabi niya. Hindi naman niya kasi eh, masabi kung anong apelyido nun, kaya sinamaan na lang namin. Ang sabi lang niya, sa may simbahan daw, kanan. So, hinatid namin siya dun guys. Ang saya, di, di ba ang sarap sa pakiramdam na nakakatulong tayo sa kapwa natin, lalo na may mga edad na yung naglalakad kasi saka dati kasi guys, share ko lang to guys ah. Dati nung nagtatrabaho pa ako ng factory, lagi akong nagigipit. Minsan nawawalan ako ng pamasahe, kaya naglalakad na lang ako. Maswerte na lang ako guys pag may nakakita sa akin, nakakilala ko, katrabaho ko, inaangkas nila ako.
So, sabi ko sa sarili ko, pag ako nagkaroon, ganun din yung gagawin ko. Kaya masarap sa pakiramdam talaga guys pag nakakatulong ka sa mga alam mong hirap din sa pamasahe. Ngayon guys, gaya ngayon, may nakita ulit kami na naglalakad taga sa amin. So inangkas namin. Kaya sana sa mga makapanood nito kung ano yung pwede nyo itulong sa kapwa nyo, gawin nyo guys. Kasi masarap sa pakiramdam na nakakatulong tayo sa kapwa natin.